Boss, pwedeng makisabay doon? Makisabay. Ito, boss. Sasabay ko ang bigas papunta sa inyo. Diretso sa bahay nyo.
Sige, sir.
Ah, thank you. Ah, thank you. Boss, pwede makisabay? Pwede makisabay? Ah, pasabay dito hanggang doon sa bahay nyo. Sa inyo yan. Pasabay sa kanto. Pasabay. Boss, pwede makisabay hanggang doon? Pasabay. Pasabay itong bigas, boss, ha. Diretso ka doon. Sa inyo. Sa inyo yan. Sa inyo yan. <laughs> Kaya pwede makisabay doon? Tumayos lang. Wala. Pasabay ako hanggang doon na. Okay. Diretso mo hanggang sa inyo bahay.
Sino po kayo?
Isabay mo hanggang sa inyo bahay, ah. Okay na.
Ay, sir.
Nay, pwedeng humingi ng saging? Pwedeng humingi ng saging? Nagugutom kasi ako. Saging ko. Nagugutom ako. Kanina pa kayo nagtitinda dito?
Oo, alas 12 pa lang.
Alas 12. Hindi, hingi ako. Wala akong pambayad.
Ilan po ba?
Kayo, kahit ilan lang. Nagutuman ako. Lakad pa ako. Layo nilakad ko hanggang doon.
Okay lang po.
Dami niyo paninda, no? Dami niyo paninda. Ay, nauubos lahat.
Hindi naman po lahat.
Ha?
Hindi po.
Ay, hindi naubos yung, hindi naubos.
Pag ano na, uwi na kami. Ano, wala kami natira.
Hindi, ano po?
Pag hapon ho, may kinauwi na kami.
Paghapon na, nauwi na kayo.
Wala ng bata lang wala iwan ko.
Ah, so diyan kayo namimigay ng mga tanim niyo to. Naiangkat niyo lang. Eh, bakit niyo binigyan?
Ay, kaya mo.
Hindi pa kasi nakain. Humupa nga tiyan ko. Mga okra. Tapos yun. Ito, angkat pa rin.
Oh, lahat po yan. Pati talbos.
Pati talbos sa kamote. Bakit niyo ako binigyan ng bigas, nanay?
Kasi
Ay, <laughs> bakit niyo ako binigyan ng saging?
Oh, nagugutom ko kayo eh.
Ah, pag nagugutom ang isang tao, binibigyan niyo talaga. Siya, thank you, nanay, ha. Thank you. Gutom kasi ako, layo nilakad to. Hanggang doon. Thank you, nanay.
Ko. Nay, natuwa lang ako sa inyo dahil binigyan niyo ako ng saging. Siyempre, bibigyan ko rin kayo ng bigas. Itong bigas ito, sa inyo na to.
Madami ho yan. Marami ho yan.
Oh, kunin nyo. Oh, sa inyo na yan. Palit tayo.
Ay, salamat, sir.
Okay.
Kalahati ho yun.
Okay na, thank you. At maging buti lang mapagbigay sa kapwa.
Salamat po.
Okay na yan. Thank you. Kung gusto nyo rin makatanggap ng bigas mga katropa, mag-register lang kayo dyan. Yung link ay nasa may comment section. Ako nang bahala sa